A nineteen ninety-eight University of the Philippines college admission test taker shocked his co-examinees, faculties, and the rest of the university because a tragedy happened during the examination.
Good afternoon, examinees. Pumasok muna kayo sa loob. Please listen carefully at tatawagin ko inyong mga pangalan para makaupo kayo sa mga assigned seats ninyo. Seat number one, Mayenda Lucho. Seat number two, Joy Marie Recom. Seat number three, Trisha Gadon. Seat number four, Pamela Fernandez. Seat number five, Dante Eroca. Seat number six, Stefano Aguilar. Seat number seven, Rosalinda Lumay. Seat number eight, Cristina Ancheta. Seat number nine, Rowena Balmaceda. Seat number ten, Roberto Santos. Seat number eleven, Lani Alcantara. Seat number twelve, Nando Abueva. Seat number thirteen, Elizabeth Arroyo. Seat number thirteen, Elizabeth Arroyo. Seat number fourteen, Salvadora Hidalgo. Seat number fifteen, Manuel de la Torre. Seat number seventeen, Ferdinand Morales. Seat number eighteen, Margarita Cortez. Alright class, it's already twelve thirty and we will start at twelve thirty-five. Please put your things under your seat. Turn off your phones and bring out your snack, pencil, and your perfume. Okay, andyan na ba si Elizabeth Arroyo ng seat number thirteen?
Is Elizabeth Arroyo is already here? Again, is Elizabeth Arroyo is already here? Sinasayang niyo yung mga pagkakataon ninyo.
Puto! Puto kayo dyan! Limang piso lang!
Kuya, pabili nga po.
Heto, limang piso lang. Salamat!
Salamat.
O, Nay, kumain ka na? Kakain na tayo ha, para mas malakas ka. Mas maalagaan mo na mabuti si Bunso. Alam mo, Nay, madaming benta ngayon ng panganay mo. May pandagdag na tayo sa ipon natin panggamot mo. O, Tay, diyan ka na pala.
Nak, baka naman pwede makahingi ng pera dyan, oh.
Hindi pwede, Tay. Pambili ko pa ito ng paninda para bukas.
Sige na, ito naman, oh. Minsan lang, eh.
Hindi ko talaga pwede, Tay.
Sige na, ito naman, oh.
Hindi nga ho pwede.
Anong hindi pwede? Taragis ka! Ha?
Hindi nga ho pwede, Tay.
Anong hindi nga pwede?
Pambili pa to ng paninda para bukas.
Anong hindi pwede? Putang ina mo, ah!
Good afternoon, mga future isko ng bayan. Okay, please relax and take a deep breath. Bago ako mag-distribute ng mga test booklet, ang test na to ay binubuo ng apat na subtest, which is mathematics, science, reading comprehension, and language proficiency.
Hoy Simon, lumabas ka dyan! Dalian mo! Hoy Simon!
Bakit tutay? Ano bang problema?
Yang nanay mo, hindi ko maintindihan kung anong gustong gawin sa putang inang itlog na yan. Gustong lutuin, ayaw basagin. Anong gusto mong gawin ko? Ipakain ko itlog ko sa kanya? Ay, saan ka pupunta? Mais ka yun.
Akin na po, Nay. Ako na ho magluluto. Ilalaga na lang natin na para hindi na mababasag.
Ayaw! Ayoko! Ayoko. Gusto ko magluto ng pagkain ko yung asawa ko. Yung asawa ko. Asawa ko, mahal! Tara na dito, dali! Nagugutom na si baby. Kain na daw. Pagluto mo na daw kami. Sumisipa na siya. Sumisipa na siya. Sumisipa na siya!
Sige na po, Nay. Akin na ho. Ilalaga na natin para makakain.
Ayoko nga sa'yo! Ayoko sa'yo! Lumayas ka!
Hoy, manahimik ka nga! Ipapakain ko sa iyo ang itlog na ilaw! Kugulon lang mga to. Putang ina eh.
Ayoko nga kasi! Ayoko. Ayoko. Malis ka! Ayoko sa'yo. Ayoko sa'yo.
Putaragis talaga! Ang ingay! Tangina! Kita nyo may natutulog dito! Hindi ba kayo maka- makontento? Putaragis talaga yung nanay mo. Hindi marunong mat...
Tay, matulog ka na, Tay. Huwag ka na maisabay kay nanay.
Ano? Ha?
Nakikiusap na ako sa'yo, Tay.
Ito talaga pumadali ko yun eh. Ha?
Matulog ka na, Tay. Sige naman na, oh.
Pagod na ako eh.
Ano?
Ha? Ano? Ha? Visit na buhay to?
Tay, sige naman na, ho.
Hindi ko na nga alam gagawin sa buhay natin eh.
Nakikiusap na ako sa inyo, Tay.
Ha?
Tay, sige naman na.
Patayin nyo na lang ako!
Tay, ma-
Lecheng buhay to, hindi ko na alam gagawin sa buhay ko. Papagod na ako, patayin nyo na lang ako. Ayoko na mabuhay.
Nay, ano pong gusto niyo gawin ko, Nay?
Anak, pasensya ka na. Iisa lang naman ang gusto kong gawin eh. Ito! Madali! Gawin mo manok itlog! Gawin mo manok itlog! Dali! Gawin mo manok itlog! Gagawin manok itlog! Gagawin manok itlog! Gagawin manok itlog!
Seat number thirteen. Isang taon nang nakalipas at walang nakaupo sa silyang iyon. Same room, same time. Seat number thirteen in room sixty-six. Anong meron sa'yo?
Um, excuse me, sir. Can I just check the previous record of UPCAT, specifically the year nineteen ninety-eight? Sure, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Did you know, guys, about the nineteen ninety-eight incident of UPCAT taker na nahimatay? Nakalahati niyo pa ng exam at lahat yun ay tama. Correction, sir. Namatay po yun. What about it, sir? Ay, hindi pa kasi siya talaga namamatay.
Guys, pwede ba? Huwag kayong manakot. Kung kailan sa gabi na pag-uusapan niyo yan.
Ay, wala, pero kasi talaga hindi. Sabi sa inyo.
Stop it, okay? Just stop. Bilisan na nga natin na matapos na tayo.
You know what? Bakit kaya hindi na natin tanggalin next year yung seat number thirteen? At huwag na rin tayo magtatanong ng estudyante uupo doon.
Nay, paalam. Para sa ito.
Magandang umaga ho.
Magandang umaga. Good luck sa inyo mamaya.
Salamat, sir.
Pahanda na lang ng test permit mo para mabigay yung seat number. Okay, seat number thirteen ka. UPCAT nineteen ninety-eight will be started exactly three o'clock. Maganda na mga future Isko sa pagsagot ng eksaminasyon. Kapag titig Iyo, ano yung pakikita yung ginagawa mo? Baka mas nakakamiss pag wala na ito.
Pasensya na, sir. Nasanay lang po.
Iyo! Iyo, ano nangyari sa'yo? Tumawag kayo ng proctor sa kabila! Tumawag kayo ng proctor sa kabila! Kailangan niyo ng space! Lumayo kayo! Tumawag kayo ng proctor sa kabila! Tabi kayo, tabi!
Tabi kayo dyan, tabi, tabi. Uy, diretso kayo.
Good morning po, sir.
Sir! Sir, di po kami papasok, sir. Marami na pong examinees sa labas.
Sige, lalabas na ako. Oh, sir. Paano yun, sir? May kulang pa ako na apat. Hindi nakapag-exam.
What do you mean? Eh, normal na naman na may hindi pumasok sa exam, ah.
Eh kasi sir, mga unoccupied seats number eight, twelve, fourteen at eighteen.
And then, baka naman may valid reason or baka naman nag-back out sila sa exam.
Pero kasi sir, nakapark ko dun sa seat number thirteen.
Yan ka na naman. Naku, marami pa tayong dapat gawin.
Pero kasi sir, baka mas lumala.
Sir, tama na. Mas mabuti pa bumalik na tayo sa assigned rooms natin and stop thinking about the nineteen ninety-eight incident. Mas mabuti pa bumalik na tayo.
Okay, congrats examinees! Natapos niyo ang exam, pwede na kayo magsiuwi. Good luck and abangan niyo na lang yung result sa March.
Sir, kamusta room mo?
Ayos naman, binalik na nila yung Silya trese kasi mas mainam na isa lang ang absent kaysa marami.
Seat number fourteen, Teresa Cabana. Seat number fifteen, Kenneth Velasco. Seat number sixteen, Valerie De Los Santos. Seat number seventeen, Carmel Cueva. Seat number eighteen, Edwin Jimenez. Seat number nineteen, Joel Melchor. Seat number twenty, Elisa Gama. Okay, examinees U P C A T two thousand two will start at exactly two minutes. Be ready mga future isko sa pagsagot ng eksaminasyon exam. Iyo, Iyo, pwede pakitigil ang ginagawa mo, nakakaistorbo ka sa maingay.
Pasensya na po, sir. Nasanay lang.
Iyo.
Pasensya na po talaga, sir. Hindi ko talaga maiwasan eh.
Sige, sige, pakihinaan mo na lang na naiistorbo mo kasi iba mong kasama. Ay, nako. Pero Iyo, three thirteen pa lang. Tsaka bakit kalahati lang nasagutan mo?